Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay tatlo na yung ano ko, yung technique ko sa Rubik's Cube. Kasi yung gagabi na ano, na bigla na lang ginawa ni is yung ano, yung parang ano, yung may kulay siya sa gitna. Tas halimbawa kulay blue dito, kulay blue dito, kulay blue dito, kulay blue dito, kulay blue dito. Tas ito naman yung pareho din ng ano, ng kulay green. Ito guys ang gagawin ko pala kasi naisip na may na ano na lang sa isa akin na ano, na hindi ko nga lang din alam kung anong tawag dito. Ito guys ha, pero tatlo na yung technique ko. Yung isa yung donut, tapos yung isa naman yung ginaganyan ko. Ayun. Tapos ganito ha, una, yung ano, yung ginawa sa akin is dalawang ikot. Ganyan. Kabilaan. Kabilaan ulit. Isa pa. Ayun, di ko alam guys. Ayun no, nagawa ko. Hindi ko alam guys kung anong, anong tawag dito. I-comment nyo na lang kung anong tawag dito sa ano ko, sa ginawa ko sa Rubik's Cube. So ayan po, ito po yung tinitu-, tinuturo ko sa inyo. I-comment nyo lang an-, anong tawag dito. Bigla ko na lang nagawa to. Ayan no, nagawa ko. So ibalik natin. O, diba marunong na ako mag Rubik's Cube. So ayan po, nabalik po, nabalik ko po ngayon. Ayan po. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon guys. So i-like mo ko, pati i-subscribe mo ko guys para lagi ko i-updated sa, sa susunod kong video na in-upload. So ayan po, pero tatlo na yung technique ko. Ganito, pabalik, tas yung donut, pataas. Ayan, pabalik. Ayun, next, yung ano naman, yung tinuro sa akin ni ano, Ace. Yung ano lang niya, yung hindi ko alam kung anong tawag dito. Wait lang, mali. Ay, magsisimula. Ayan, oo, oh, diba? So, ibabalik natin. O, diba? Marunong na ako mag Rubik's Cube. Bye!